Isang umaga, lumabas ako ng bahay para puntahan ang garden ko. Nagtanim kasi ako ng kangkong. Sobrang dami at kapal na nga ng mga dahon kaya pwede na ako mamitas. Balak ko kasi lutuin yung kangkong chips. Medyo naku-curious kasi ako kung ano bang lasa nun. Kaya naman pagkatapos ko mamitas, dumiretso na agad ako ng kusina. Siyempre, kailangan malinis. Isa-isa kong hinugasan yung kangkong. Bawat dahon ay hinugasan ko mabuti. Pagkatapos kong hugasan, isa-isa ko nang pipitasan yung mga dahon. Tama lang talaga na hugasan natin yung mga gulay. Kasi napansin ko dito sa isang dahon, butas-butas siya. Siguro meron diyang uod na nakadapo. Ang dami nga niya nakain, siguro butterfly na siya ngayon. Tapos napansin ko, yung ibang dahon maliliit pa lang. Kaya naman pinili ko lang pitasin yung mga malalaking dahon. At yung mga baby naman ay binalik ko sila sa tubig. Mabilis lang naman lumaki ang kangkong. Hindi mahirap alagaan at hindi mahirap itanim, tubig lang okay na. Dahil nga first time ko lang gagawin itong kangkong chips, nag-search ako ng how to cook kangkong chips. Nagulat ako kasi sobrang dami na requirements. Akala ko itlog at harina lang okay na. Sobrang dami palang requirements. Meron pang tinatawag na combined flour, meron pang paprika, kailangan pa ng baking soda. Eh, ang meron lang ako dito, crispy fry at saka si Boy Skincare. Tingin ko okay na to kaya sisimulan ko na. Sa isang plato, binuhos ko nga pala yung kalahati ng crispy fry. Pagkatapos nun, nilagay ko na rin si Boy Skincare, hindi naman karamihan, yung sakto lang. Naglagay na nga din pala ako ng isang pirasong itlog. Okay na yan, tapos halu-haluin na natin. Habang naghahalo nga ako dito, meron mga nanggugulo. Itong dalawang aso ko na si Saruka tsaka si Naturo. Grabe, ang init-init, ang lakas ng trip ni Naturo. Si Saruka nga tumitingin sa akin, nahingi na siguro to ng tulong. Si Naturo kasi ang kulit-kulit, tignan niya ay tumigil. Hay nako, bahala nga kayo dyan. Medyo may buo-buo pa tong hinahalo ko. Pero konting halo pa ay okay na. Kaya naman sinet aside ko muna siya. Wow, set aside English. At kumuha ulit ako ng isang plato. At dito ko naman nilagay yung natitirang crispy fry. Isa-isa ko na binabad yung dahon ng kangkong. Minarinate ko siya para sure na kumapit yung lasa. Ready na ako magluto kaya kumuha na ako ng mantika. Golden Fiesta baka naman. Kailangan madaming mantika. Yung tipong swimming pool na parang ligong-ligo yung dahon ng kangkong. Binuksan ko na nga yung apoy, pinapakiramdaman ko na lang kung mainit na. Tingin ko kasi dapat hindi sobrang lakas ng apoy, baka masunog. At yung minarinate ko nga pala na dahon ng kangkong, bago ko siya iprito ay sinawsaw ko ulit siya doon sa crispy fry. Dahan-dahan ko ang nilagay kasi akala ko noon natatalsik pero hindi naman pala. Takot na takot pa naman ako matalsikan. Lalo na kapag sa mukha, sakit kaya. Nailagay ko na nga lahat ng kangkong chips. Sobrang bilis lang naman niyang maluto. Tenen, di ba luto na agad? Kapag ka nag golden brown, para sa akin luto na yan. Pero bago ko kainin, gagawa muna ako ng sauce ko. Bumili nga pala ako ng mayonnaise. Tapos nilagyan ko na rin pala to ng ketchup at pinaghalo ko. Hindi ko kasi alam kung ano tawag pag pinaghalo mo yung mayonnaise tsaka ketchup. Basta kulay pink ang kakalabasan niya. Eto na nga pala ang ating finished product, kangkong chips by Kuya Dugs. Siyempre kahit ako ang nagluto, magbibigay ako ng sarili kong honest review. Sasabihin ko sa inyo ang totoo kung masarap ba o hindi. Para sa akin, masarap siya. Pero syempre, mas okay kung ibang tao ang magsasabi. Kaya naman papatikim ko kay Boy Ubo. Natatawa nga ako dito kay Boy Ubo. Tingnan niyo yung pwesto niya matulog. May liwanag doon sa pintuan para kukunin na siya ng langit. Kaya naman gigisingin ko muna siya para magbigay ng honest review. Tito Boy Ubo, gising! Tikman mo tong niluto kong kangkong chips kung masarap. Masarap hindi, honest. Ano, masarap hindi?
Kuya. Galing ako. Alat. Alat.
Guys, ibig sabihin kapag naubo si Boy Ubo, ibig sabihin nun, masarap. Yeah!